Ito ang D X D R nine eight one.
Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, siguro alam ninyo ang mga kaganapan ngayon sa ating uh, social media at tungkol sa mga trahedya na nangyayari ngayon sa ating uh, bansa. E tungkol sa halimbawa, lindol o kaya'y bagyo. May nakita kasi tayo, sinabi ko na, ang ibig kong sabihin sa social media, na may mga kapatid tayong isinisi nila, sinisi nila sa ating paniwalang Katoliko ang mga hindi kanais-nais o mga trahedyang mga nangyayari katulad sa patuloy na pagbaha, bagyo, ano pa man ang mga kalamidad na nangyayari ngayon sa ating bansa, na kung tutuusin naman, hindi, na, hindi lang sa ating bansa, nangyayari din ito sa ibang mga lugar. Sinisi nila ang ating simbahan hmm, sa mga pangyayaring ito nang dahil daw sa iyong, yung accusation nila na paniwala natin tungkol sa mga rebulto o mga larawan. Dahil yung pagdasal daw natin na magdasal tayo sa Diyos at humingi tayo ng intercessory power sa mga santo at luluhod tayo sa harap ng kanilang mga rebulto, ito daw ay mali at kasalanan na tinawag na idolatry, yung pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Yun ang kanilang akusasyon.
Uh, sa aking palagay, kung ako ang tatanungin ninyo, kung tama ang kanilang unawa, tama ang kanilang interpretasyon na yung ginawa nating mga Katoliko na humingi tayo ng pabor sa mga santo sa langit at kaharap natin ang kanilang mga rebulto, kung tama ang interpretation nila na idolatry ito, eh, hindi natin i-deny na isa tayo sa masisi. Dahil yung mga kasalanan kasi, iyon ang sa ating paniwala, isa sa mga dahilan kung bakit paparusahan tayo ng Diyos. Yung mga kasalanan. Nasa Biblia naman yan, hindi naman pwedeng i-deny natin na kapag ang bayang Israel magkakasala, eh may parusa ang Diyos sa bayang Israel. Hindi tayo o hindi pwedeng i-deny natin ito. Pero bakit sasabihin nating mali ang kanilang unawa tungkol sa paniwalang Katoliko? Dahil sa Biblia kasi, hindi naman lahat na pagluhod sa harap ng mga bagay katulad sa rebulto, unawain ng idolatry. Tandaan niyo ito. Sa tingin ko, parang demonyo kasi ang may pakana nito. Yung misinformation. Yung may estratehiya siyang ipaalam sa tao na mag-isip ang tao na tama siya, pero mali pala. Naalala ko tuloy yung paulit-ulit na nating uh, babasahin o i-quote sa ating palatuntunan yung sinabi ni Propeta Isaias na darating ang panahon na may mga taong mag-isip o tratuhin nilang mali ang tama. At yung tama, tratuhin nilang mali. Kung baga sa kulay pa iyan, halimbawa, yung itim, gawin nilang puti. At yung puti naman, gawin nilang itim. Ang ibig nating sabihin, yung tamang aral, gawin nilang mali, at yung maling aral, gawin nilang tama.
So, yun. Pakana ito ng demonyo na sa akala nating tama ang ating unawa o inisip, pero mali pala. Isang halimbawa nito yung pag-iwan ng mga kapatid natin sa Katoliko na humiwalay sila dahil naisip kasi nila na mali ang mga itinuturo ng Katoliko. Pero kapag malaman natin ang mga sagot paliwanag Katoliko, eh yung naisip nating mali, iyon pala ang tama. Katulad ko, gawin kong halimbawa ang aking sarili dahil noon kasi, muntik kong naisipang humiwalay sa Katoliko nang dahil sa ganong mga paratang, nang dahil sa ganong mga akusasyon. Yung tungkol naman sa mga gawang kasalanan o gawang mali ng mga kaanib ng simbahan, eh hindi naman tayo tutol na meron namang ganon. Kapag uh, maling gawa o kasalanan, siguro lahat ng tao ay pwedeng magkamali o magkasala. Katulad ni Judas, si Kristo pa mismo ang pumili sa kanya na maging isa sa mga apostol. Nagkasala si Apostol Judas at si Pedro rin nagkamali. Di ba? So, kapag kasalanan ang pag-usapan, siguro kahit na anong relihiyon ngayon, eh, merong mga kaanib o miyembro na mabiktima sa paggawa ng kasalanan. At yung tungkol naman sa aral, dito tayo uh, mag-focus. Dahil aral kasi, kapag dating sa aral, eh dapat tama ang aral. Now, yun na. Yung tamang aral ng simbahang Katoliko, minamali. Minamali. Nang dahil sa may mga bersikulo namang pwede nilang gamitin sa pag-justify sa kanilang akusasyon. Dahil alam naman natin na ang gawing justification nila ay yung mga totoo namang pagbabawal ng Diyos sa mga rebulto ng Diyos-Diyusan. Eh talaga hindi naman tayo tutol na ang Diyos nagbabawal sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Totoo, hindi tayo tutol nito kahit nasa catechism ng Simbahang Katoliko, tinuro ito.
Na talagang kasalanan yung sin of idolatry, yung idolatria, yung sasamba tayo sa mga bagay na hindi Diyos o hindi tunay na Diyos. Katulad sa mga rebulto ng mga Diyos-Diyusan, yung Baal, Mercure, Taya, Diana, Astaroth. Pero kapag ang pag-usapan natin, mga rebulto o mga larawan ng mga santo, kung ating pag-aralan ng tama ang Biblia, eh hindi naman Diyos-Diyusan ng mga ito. Kaya, hindi ito ang tinumbok hmm, ng Panginoon na bawal. Dahil sa Biblia kasi, nilinaw naman na kapag ang rebulto o larawan hindi lang tratuhing Diyos, eh hindi ito idolatria. Ating i-quote na naman, okay, yung mga talata sa Biblia na ating patunay na hindi lahat ng mga larawan at rebulto ay Diyos-Diyusan. Yung hindi pa nakaalam o yung nakaalam na nakalimot lang sa mga anong mga bersikulo ito. Halimbawa, sa Exodo Kapitulo twenty-five, bersikulo labing-siyete hanggang uh, twenty-two. Si Moises isinugo ng Diyos sa paggawa ng dalawang rebulto ng kiruben o anghel. Linagay ito sa ibabaw ng kaban o yung Old Ark of the Covenant. So kung absolute na bawal ang rebulto, unawain ng Diyos-Diyusan agad, eh bakit ang Diyos nagpagawa nito? Di ba? At yung akusasyon nilang eh, yung pagluhod daw, yung luluhod tayo at hahalikan natin yung rebulto, eh yun daw. Pagtratong Diyos-Diyusan na daw ito, eh mali po ito. Eh lahat bang paghalik, unawain ng pagsamba sa Diyos-Diyusan? Kung hahalik ako halimbawa sa picture ng aking lola na matagal ng patay, ekspresyon ko sa aking pagmamahal sa kanya, unawain bang sinamba ko na ang picture ng aking lola na isang Diyos-Diyusan? Ginawa ko na bang Diyos-Diyusan ang picture ng aking lola nang hinalikan ko ito? Hindi. Ganon din kung kaming mga Katoliko hahalik sa mga larawan at rebulto ng mga santo, hindi ito ibig sabihin na ginawa na namin itong mga Diyos-Diyusan. Hindi, mga kapatid at mga magulang. Hmm?
Hindi lahat na pagluhod sa harap ng isang bagay, unawain ng Diyos-Diyosan ng isang bagay na nasa harap natin. Naalala ko tuloy yung halimbawa na binigay ng isang dating uh, pastor protestante na ngayon na-convert na sa Katoliko nang nalaman niya ang mga sagot paliwanag Katoliko na hindi pala idolatry yung veneration of images. Magkaiba kasi yung veneration at idolatry. Yung veneration ay yung paggalang sa mga santo o sa mga bagay na may koneksyon sa mga banal. Halimbawa yung mga relikya. O, kahit na yung uh, yung ano bagay o anong mga bagay na may koneksyon sa mga banal. Hmm? Hindi kasi alam or kung alam nila, pilit nilang mamaliin, ito ang ito ang problema o mali kapag uh, ang kamalian natin sinasadya natin. Dapat uh, kung magkamali tayo, nagawa natin ito hindi sinasadya, yung tinawag nating honest mistake, dahil yung honest mistake sa moral philosophy, hindi tayo guilty kung makagawa tayo ng mali na hindi natin alam na mali ito. At i-correct na lang, itama na lang ang mali natin. Pero yung kamalian na alam nating mali at ginawa pa rin natin, iyon na magigilty na tayo nito. Kaya sana yung mga hindi Katoliko na namamaratang sa atin, na idolatry daw yung ginagawa nating pagluhod sa harap ng mga rebulto ng mga santo, sana honest mistake lang ang kanilang nagawa, hindi nila sinasadya. Hmm? Nagkulang lang ang, kin- ang kanilang nalalaman tungkol sa paniwalang Katoliko, kaya nakaisip nila, nakaisip sila ng mali na sa isip nilang tama sila pero hindi pala. Sana honest mistake lang ang kanilang nagawa. Hmm? Kung unawain agad na ang isang bagay na nasa harap mo, kung luluhod ka, unawain ang sinumba agad yung rebulto na isang Diyos-Diyosan, Kahit na ang mga hindi Katoliko, tamaan din sila kung ganon ang pag-unawa. Dahil sa mga simbahan ng mga hindi Katoliko, o ano ba, sa bahay ba, o anong house of worship nila, eh kung sasamba sila, eh nasa harap nila ang kanilang pastor at yung dingding ng bahay-sambahan nila. Unawain bang ginawang Diyos-Diyusan o sinambang Diyos-Diyusan na nila ang kanilang pastor at yung dingding sa loob ng kanilang simbahan? Dahil nasa harap eh. Isa pa yung sinabi ko, yung dating pastor protestante na, na na-convert sa Katoliko matapos niyang nalaman ang mga sagot paliwanag Katoliko. Ginawa niyang halimbawa yung Biblia daw. Kapag uh, mag-aral daw siya ng Biblia, eh, bago siya magbasa ng mga bersikulo, oh, sa, sa kwarto niya, eh, luluhod muna siya sa harap ng Biblia at uh, humingi ng patnubay sa Diyos. Hmm, na sa pagbasa niya sa Biblia, eh, maliliwanagan siya at maging tama ang kaniyang reflection sa kung ano ang nabasa niya sa Biblia. Nang hindi pa niya ginawa ito, lumuhod siya. Pero hindi niya inisip na yung Biblia ay yung Diyos o Diyos-Diyusan. Hmm. Parang yung pagluhod niya sa harap ng Biblia, ginalang lang niya ang mga salita ng Diyos. Ginalang. Ni respeto. Yun kasi, kapag kulang kasi tayo ng nalalaman tungkol sa paniwala, eh yun ang isa sa dahilan na makaisip tayo ng mali. Dahil kung ating pag-aralan ang Biblia kasi, hindi lahat na pagluhod unawaing pagsamba sa Diyos. Dapat alam ninyo na kat, uh, katulad ngayon, very developed ang doktrina ng simbahang Katoliko. Pag sinabing develop, uh, lumalago. May mga terminology na tayong noon wala pa. Halimbawa, yung dulia, hyperdulia, at latria. Ano ba yun? Yung latria, highest form of worship na pwedeng ibigay lang sa Diyos. Hindi pwedeng ibigay sa mga santo, uh, rebulto, o ano pa man. Yung latria na pagsamba sa Diyos lang, yung highest form of worship that can be given only to God.
Yun, para sa Diyos lang. Yung pagsamba na iyan, kung ibigay sa rebulto o ibigay sa isang santo, eh, idolatry iyan. Aral Katoliko ito. Talagang mali kung uh, galangin natin ang isang bagay bilang Diyos na hindi naman Diyos. Yun. Pero, hindi lahat na pagluhod unawaing uh, latria. May pagluhod na ang ibig sabihin, dulia lang sa Greek yung veneration. Hindi ito pantay sa latria na para lang sa Diyos. Ito ang hindi alam ng mga hindi Katoliko kasi. No? Pero siguro sa ngayon, ang dami nang nakaalam, pero ini-ignore lang nila. Dahil uh, hanggang ngayon na maratang pali, na pa, uh, pa rin sila sa atin na yung pagluhod daw natin sa harap ng mga rebulto ng mga santo, eh, latria daw ito. Pagsambang Diyos-Diyusan daw ito. Hindi po ganun, mga kapatid at mga magulang. Dahil ang pag-honor kasi, may ano ito, yung superlative degree. Katulad ato, ang, ang halimbawa nito, ang katulad nito ay yung tinuro ng mga teacher natin sa eskwelahan. Halimbawa sa DepEd, yung mga teacher natin, yung superlative degree. Yung high, higher, at highest. Yung tatlong iyon, pare, parehong H ang letra, unang letra. High, parehong high, pero hindi ito pantay sa higher. High, higher, highest, yung pinakataas yung highest. Sunod yung higher. At sunod naman yung high. High, higher, highest. Parehong high pero hindi pantay dahil ubos lang yung nasa baba lang yung high. Yung sunod yung higher at yung pinakataas yung highest. Ganon din ang pag-honor o noon, tinawag natin itong sa isang salita lang, samba. Magkaiba ang ibig sabihin, pero isang salita lang ang ginamit natin, worship. Pero ngayon, yung worship, ginamit lang natin sa pagsamba sa Diyos. Kaya nga, may mga kaparian tayong magsasabi, eh bawal sasamba sa mga santo o rebulto dahil sa Diyos lang tayo magsamba. Yun eh dahil ang salitang samba o worship, tinukoy lang natin ito, ang pagsamba ito, ibigay lang natin ito sa Diyos, yung latria. Pero noon sa Old English, kahit na yung veneration o dulia, eh isang salita lang ang gamitin, worship din. Kaya nga, nakalilito <laughs> dahil may mga libro tayong, uh, yung old na mga libro natin, yung veneration, worship ang ginamit na salita. <laughs> Kahit na sa mga Briton, no, yung mga British noon sa English nila, kahit na yung sa sa kanilang korte, yung magsasabi sila, Your Honor, yung salita nilang ginamit noon, Your Worship. Pero ibig sabihin, honor, hindi yung pagsamba sa Diyos. Yun. <laughs> Oh. Yun, hindi tayo dapat malito nito dahil nag-evolve kasi ang mga mga terminology na ginamit natin, na may mga salita tayo noon na isang salita lang pero hindi isa lang ang tinukoy. Diba? Katulad sa salitang Ingles, resume. Uh, resume, isang uh, parehong spelling lang sa resume. <laughs> Resume. Pero magkaibang kahulugan, pero pareho lang ang spelling. Di ba? Yun. So, uh, dapat alam natin ito, na yung salitang worship sa Old English, yung veneration, worship ang ginamit. Hindi veneration. Pero ngayon, yung worship, pinapa, pinapatungkol lang natin sa Diyos. Hindi sa mga santo at sa mga ano pa, ya, <laughs> ano pa dyan. Sa Diyos lang. Kaya, sa bagong English natin, yung worship ay para sa Diyos lang. Ibang salita ang gamitin natin kapag ang ginalang natin isang santo o isang larawan o rebulto ng mga santo. So, yun. Sa pag-honor kasi sa paniwalang Katoliko, eh, may superlative degree. Dulia, hyperdulia, at latria. Yung latria, para sa Diyos lang. Yung dulia, para sa mga santo at sa kanilang mga larawan at rebulto. Paggalang sa kanilang mga larawan o paggalang sa mga santo. Tinawag natin itong dulia. Sa Ingles, uh, veneration. At yung hyperdulia, tinaas natin dahil pinatutungkol natin ito sa ating ina, mahal na Maria. Hyperdulia, special veneration, pero hindi ito pantay sa latria na para lang sa Diyos. Alam kong ang daming mga pastor at ministro na nakakaala, nakakaalam na nito dahil paulit-ulit na natin itong uh, sinabi. Paulit-ulit na itong pinaliwanag natin at alam natin, alam na nila ito pero patuloy pa rin silang nag-i-ignore nito. Dahil pinapantay pa rin nila yung dulia at latria.
Misrepresentation sa Catholic teaching, mga kapatid at mga magulang, hindi po tama iyan. Masamang gawain po iyan, yung misrepresentation sa mga aral katoliko. Kumbaga sa debate pa iyon, uh, yung tinawag natin strawman fallacy. Hmm, palagi akong nakaengkwentro ng ganito, mga kapatid at mga magulang, sa mga debate. Dahil yung veneration, ginawa nilang uh, latria, samba para sa Diyos. So, katulad sa mga ginawang pagpaparatang ngayon ng mga hindi katoliko na isinama nila sa pagsisi. Uh-huh. Hmm? Sa mga hindi magandang nangyayari ngayon sa lindol at yung baha, sinisi nila yung pagluhod natin sa mga rebulto. Yung magdasal tayo sa Diyos, may mga sacramentals tayo na nagsisimbolo sa presensya ng Diyos. Yung mga larawan ng mga santo. Ang unawa nila, eh, pagsamba na daw sa Diyos-Diyosan ang ginawa natin. Hindi po ganon. Pag-aralan ninyo ng mabuti ang Biblia. Ang bayan ng Diyos noon, ang bayang Israel sa kanilang templo at si, ang uh, o simbahan, eh may mga rebulto. Ano ang gagawin nila sa loob ng templo o bahay-sambahan? Eh, magdasal sila. Manalangin sila sa Diyos. Eh, may mga kaharap silang mga rebulto eh. Unawain na ba itong ginawa na nilang Diyos-Diyosan ang mga rebulto doon sa templo? Hindi po ganon, mga kapatid at mga magulang. Kung tutuusin, ang simbahang Katoliko ang nakapattern sa bahay-sambahan na ating mababasa sa Biblia. Dahil kapag babasahin natin ang Biblia, eh wala namang mababasa tayo letra por letra na walang mga larawan at rebulto sa templo o sambahan ng Diyos. Basahin niyo ang Biblia. Nilarawan pa itong may mga rebulto. Ezekiel forty-one, fifteen hanggang twenty. Ang templo ng Diyos, nilarawan itong may mga rebulto ng anghel o kerubin, mga kapatid at mga magulang. E ano ba yung kerubin? Banal. Dahil yung mga banal kasi na rebulto, nagsisimbolo ito sa presensya ng Diyos. Kaya nga, may mga ganon ang Katoliko. Yun. So, yung ginawa ng mga hindi Katoliko, misrepresentation sa Catholic teaching, mga kapatid at mga magulang. Okay, pasensya. <laughs> Okay. Oh, lo, nil, uh, lumampas tayo ng dalawang minuto. <laughs> Okay. Okay, hanggang sa susunod, ito pa rin ang kapatid na Cielbert. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak R M N.